Sa palagay po ninyo, Prof, ayos lang ba na ang maging solusyon kapag tumataas ang presyo ng petrolyo ay yung subsidy, fuel subsidy o ayuda po sa ating mga kababayang tsuper, operator, mga mangingisda at magsasaka?
Well, initially, as a band-aid solution, pwede. Acceptable practice naman to internationally sa mga developing countries and even third world, no? Pagkaya, no? Pagkaya. Again, it's a band-aid solution. But for the long run, dapat talaga may serious at sustained program ang government, no? It's about time that we really move faster, no, sa energy program natin. Hindi lang tuwing may gera, but also for to attract more foreign direct investment, no? Isa yan sa mga medyo complain ng ating mga foreign direct investors, no, na mahal ang kuryente sa atin. Isa tayo sa pinakamahal sa universe, no? So very important that ma-address talaga to. It's about time to explore yung ating resources, no? Meron din naman tayong langis at gas dito. Ang dami ng pag-aaral. Dapat i-develop, no? Ang dami ng potential na renewable, no? Dapat mas bilisan ng Yes, nuclear is already on the table.
Nuclear, sir. Nuclear.
Yung mga modular, ito ay winelcome naman ng government and ng karamihan na sektor, lalo na sa private, no? If it will help, no, why not, no? Especially if it will be more manageable.